Kinumpirma ng Philippine Coast Guard Pangasinan ang isa na namang Pangasinenseng mangingisda na napaulat na nawawala sa karagatang sakop ng bayan ng Agno dito sa lalawigan. Sa naging panayam ng IFM Dagupan kay Philippine Coast Guard Station Head Commander Alexander Corpus, nakatanggap ng ulat ang PCG noong 17 ng buwan ng Nobyembre kung saan ipinagbigay alam ng isang Michelle Olero, anak ng biktimang si Antonio, na isang mangingisdang residente mula sa bayan ng Bani, ang nawawala ang kanyang tatay habang ito'y naglayag upang mangisda. Agad nagsagawa ng koordinasyon ng PCG sa Agno Police Station at sa may bayan ng Agno din ay sagawa ang isang search and rescue operation sa nasabing biktima. Nitong Sabado, nang makatanggap ang anak ng biktima ng isang tawag mula sa kanyang tatay na iligtas siya ng mga crew ng isang foreign motor vessel na Deryong Space Hong Kong registered vessel kung saan ay pawang mga Pinoy ang mga crew nito. Ayon kay Corpus, dahil sa sama ng panahon at lakas ng alon ng naging dahilan ng pagkawala nito kung saan hindi na anya narating ang pupuntahan nito nga 16 nautical miles at tanging nakarating lamang ito sa 7 nautical miles. Nasagip ang biktima sa bahagi ng kanluran ng Agno, Pangasinan nang dumaan ng nasabing foreign vessel. Matagumpay namang nasundo si Antonio ng kanyang pamilya sa bahagi ng isang port sa may Subic sa Zambales at nakatakda man ng parangalan ang mga nakasagip sa nasabing biktima. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.